Panibagong vlog, panibagong araw. Welcome na naman ulit sa ating channel. So ito na nga guys, no, natanghalian na talaga kaming magbanlaw papunta ng Kinabutan dahil nga nakatulog sa Drone B habang naglalaba. Ayun tuloy, hindi tuloy-tuloy yung ating paglaba, no, pero okay. Mga alas dose siguro kami guys umalis, hindi na kami nananghalian, no, doon na lang kami mananghalian kung ano na lang namin ang mabili namin mamaya doon sa Kinabutan dahil marami naman doon nagtitinda. Ayan nga, at nainis ako dyan sa aking driver dahil nga ang tagal-tagal niya is napakainit dito sa motor.
Ewan
Ewan ko kung sino pa yung mga inantay nila guys. Tingnan mo, no, ah, nagdadaldal talaga ako dyan at na high blood talaga, no, dahil nga is napakainit araw na iyan at tirik na tirik talaga yung araw dyan, no, alas dose ba naman kami umalis.
nga.
Ayan, sabi ko sa kanila, eh, sino pa bang inaantay nyo? Eh, ang init-init dito. Pati nga si Ate Drone B is napa, ano na nga kung sino pa yung inaantay dahil ang tagal namin nag-antay dyan bago silang kumilos, no, nagsinilpon-cellphone. Kung hindi pa ako nagdadaldal dyan ay hindi pa nagsigalawan yung aking mga kasama. Na high blood yung tindera, kaya ayun, nagsigalawan na sila, no. Si Kuya Dritz lang pala inaantay, pati si Alberto dahil nga nagtatay-tay daw sila guys at babalik-balik sa C R, parang ayaw sumama, parang sasama. Ayan na nga at nagdadaldal na ako. Sabi ko, iwanan na yan. Eh, pasama-sama pa doon, di naman yan tutulong. Kaya nga sinabihan ko din si Ate Amshi na huwag ka nang sumama doon sa Kinabutan, hindi naman kayo natulong, naligo-ligo lang naman kamo, magbabanlaw-banlaw lang naman kami doon. Dapat nga sana is tutulong kayo. So hindi tuloy sila nakatulong, no guys, no, nakakaabala lang at nakakapuno lang dito sa ating motor. Kaya ayan, nagalit din sa ating Drone B.
Kaya ayun.
Tinupak din si Ate Amshi at hindi na rin nga sumama. Si Kuya Dritz na lang yung sumama at saka si Alberto, no. So ayan, at si Pansito nga yung aming driver ngayon dahil maglalaba rin siya, marami siyang labahin at buti na lang talaga hindi na naman siya ulit ano no, yung piraw ba sa Tagalog guys, lagi yan siya nagpupuyat paggabi, no, yung halimbawa is legend at na-addict na addict na talaga yan.
Puyat ba?
Kaya minsan sinasabihan namin niya na matulog ka na dahil may, may trabaho pa bukas, magde-deliver pa ng lumpia. Minsan kasi is nagpupuyat talaga yan siya hanggang mag-umaga. Kung hindi mag-uumaga, hindi yan matutulog, no. Kaya ayan na, minsan na daldal ko talaga yan siya. At pagpasensyahin niyo na minsan nabubulol tayo dahil po tayo is Bisaya po tayo, no, waray-waray, Cebuano at kung ano-ano pa. Kaya minsan is nabubulol talaga tayo, no, pero kailangan naman talaga natin magtagalog talaga kasi meron din tayong mga kaibigan hindi nakakaintindi ng waray-waray ba. Pero yung iba sinasabihan ako na magwaray-waray na lang daw. So hindi naman pwede, uy, kasi ito na yung ating nakasanayan, no, magtagalog talaga ay. At napatingin ako doon sa ano no, sa kabilang kanto dahil napakaganda ng bahay nila guys. Ay naku, pangarap ko talaga yung bahay na iyan na malaking bahay, you know, kasi Kahit simple lang, basta ano, yung nakasemento, yun na yun. Charot. Siyempre, mangarap ka naman do. Lakihan na lang natin. <laughs> Charot. Libre lang naman po mangarap. Malay mo, balang araw makapagpagawa din tayo ng bahay na ganyan kalaki at ganyan din kaganda. Ang ganda-ganda kasi ng bahay na iyan guys. No, sementado pa yung bahay kasi namin dito is ano siya, yung bukboko na ba sa Bisaya pa ba. Kahoy kasi yung kalahati noon, tapos semento yung sa ibaba. So, yun yung bahay namin. Kaya minsan naiinis ako doon sa aming kusina, no, na lagi na lang naglaglagan yung mga yung agay-ay sa Waray, yung bukbok naman sa Tagalog. Ewan ko kung oh, sa Tagalog, sa Bisaya, ewan ko kung ano yun sa Tagalog, sa Tagalog yung agay-ay, no. Kayo na lang bahala mag-intindi sa akin, char. So ito na nga guys, no, nandito na naman tayo sa ating pagbabanlaw-banlaw. Ayan, umpisahan na nating magbanlaw at keep on watching na lang tayo sa aking pagbanlaw-banlaw, no, dahil is ganyan naman talaga ang pagbabanlaw natin. Ayan, unahin natin yung puti, syempre. Kami lang talaga dalawa ni Ate Dronby yung nagbabanlaw-banlaw dyan. Hindi talaga kami tinulungan si ni Kuya Dretz, kaya ang tagal namin natapos dahil nga napakadami yung aming labahin. Isang linggong labahin tayo, no?
Hindi ko
Pa sinabihan si Kuya Dretz na banlawan niya yung mga medyas at saka yung mga panty, ay hindi yan siya tumulong. Buti na lang talaga tinulong na siya nung palapit na talaga kaming matapos guys. Ayun, at nainip na siguro siya sa kakaantay namin dahil nga napakatagal naming magbanlaw ni Ate Dronby. Kaya ayun, tumulong na siya, no? O, ah, natapos agad kasi nga kanina pa yun silang naliligo at nag-aantay sa amin. Mal, mag, maliligo pa kami pagkatapos namin magbanlaw-banlaw. Tapos ayan, syempre, eh, si Pansito din is naglaba din siya. Kaya antayin din namin yun matapos yung kanyang paglalabada. Ayan nga si Ate Dronby nga yung nag ag, ah, ano ng downy, no? Ako yung nagbabanlaw ng mga puti at ilang basket ba yun yung aming pinagbanlawan? Tatlo, apat ata yun. Basta mga ganun. Tapos minsan yung mga ano pa nila guys is ang dami-dami pa, no, yung mga medyas ba nila at saka yung mga ano nila, mga gamit sa school. Kaya ayan, pinag-aanuhan ko na, no. So meron pala tayo ditong followers at viewers. Ayan, shout out sa iyo. O, diba? Napalingon siya at nagulat siya dahil nag-video-video ako. Uh, pagdating kasi nila guys, nagbanlaw na lang din sila noon. Pagdating yan dyan sa aming ano labahin, sinabihan niya agad ako na, Ate Barbie, mag-vlog ka na. Sabi ko kanina pa akong nagba-vlog. Tapos ayun, pagkatapos ko ngang magbanlaw-banlaw, ayan, at nag-video-video ko, nag-video-video ko dyan at naalala ko siya.
Kaya ayan, lagi pala siyang nanonood sa ating mga video dahil nga is alam niya na nagba-vlog tayo. O di ba? Abangan niya ito yung ating pagba-vlog na ito. <laughs> Sigurado ako at papanoorin niya ito. Kaya ayun na nga sa ano, sa kabilang ano naman is merong nagtitinda ng kikiam.
Ayan
Kaya ayan at napabili na nga tayo dahil is ginugutom na naman ulit yung ating pagkatao. Yan lang yung aming tanghalian. Hindi man kami kumain kanina. Kaya sabi ko is doon na lang tayo mag-snacks, snacks ng mga tuhog-tuhog, no? Ayan. At sa Ate Drone B nga ay tinatapos muna niya yung puti, lagyan ng mga downy. Kaya ayan, at sinasabihan ko siya na kain na rin siya. Buti na lang talaga guys is mayroong nagtitinda dito ng mga ganyan mga paninda. Ayan, nakalimutan kong isa-shout out kanina yung ating follower. Shout out sa'yo. At nakalimutan ko rin tanungin kung ano yung pangalan niya. Pero mega mega love shout out sa'yo at maraming maraming salamat sa'yo na lagi ka palang nanonood sa ating mga video at sa ating mga ibang followers dyan na um, nahihiyang mag-comment. Guys, comment down below kayo. Huwag kayong mahiwa, mahiya sa akin. Ako lang do, char. Balitaw guys, no, kung mga halimbawa mga followers kayo, mga viewers ko, na mga taga dito lang din sa Samar, Paranas, Buray, mag-comment down below po kayo para next natin na uh, meron akong ipamimigay, eh masasali po kayo sa aking pamimigay, no, at in ma ilagay ko sa mga listahan kasi malapit na po tayong magkaroon ng mga pamimigay katulad ng pa-GCash or kung ano-ano pa. Hindi lang ako mangangako na magbibigay tayo, basta balang araw ay makakapag-share din tayo ng blessing sa ating mga followers, sa ating mga viewers, sa ating mga kapitbahay. Yan talaga yung aking pangako guys at ibabalik ko yan sa inyo, no? So, shout out na lang po sa ating mga followers. Thank you, thank you so much na lagi kayong nandyan, nagbo-view sa ating mga vlog at pakishare na rin ang ating vlog kung gusto nyo. Char. Ayan na nga at napatingin na nga ako dito sa view dahil napakaganda ng view dito guys. Ayan. Mm-hmm. Yung mga yung mga palay ba? Masarap talaga tingnan pag green-green yung ating paligid. At ito na nga, tapos na kaming maligo at pauwi na tayo. Ayan. Kami lang po, <laughs> yung lima lang kami. Di, yung aming entrance is fifty pesos lang yung aming binayaran. Nakapagbanlaw na, nakaligo pa. At bigla nga guys, umulan dyan. Kanina super init, no? Nung papunta kami. Tapos nung mga bandang alas dos na ata yun or alauna, biglang bumuhos ang malakas na ulan kagaya din yun kahapon. Pero pagdating namin doon sa Buray guys, hindi naman umulan. Dito lang talaga. Maulan dito sa Patag na ito. Patag kasi yung pangalan ng barangay nila. Pero yung pangalan ng liguan is Kinabutan. So, ayan, ang kanilang mayroon ding bago dyan. Ayun, Doctor Just ba yun? Hindi pa kami nakapaligo at hindi pa kami nakatry pagpasok doon, no?
So, tsaka na lang pag mayroon na tayong budget dahil is mahal ata din yung entrance doon. Ayan na nga, at nandito na tayo sa bahay namin. Tayo ay ano na, magbibihis at magpahinga lang muna dahil si Kuya Rich is magda-dryer na yan siya ng aming mga labahin dahil nga is hindi siya tumulong kanina. Si Ate Drone B is magpapahinga na rin, tapos ako, naantay ko matapos si Kuya Rich mag-dryer at magpahinga muna tayo, no, kasi maya-maya din is mag niningil din kami sa Paranas dahil kahapon nga is hindi kami nakapaningil. So ngayon kami maniningil. Ayan na nga, pagkatapos kong magbihis guys, nakatulog pala ako at hindi ako nakapagsampay. Ayan, diretso na kami sa palengke at naniningil na. O siya, hanggang dito na lang muna yung ating video. Maraming salamat. Like and share. Bukas naman. Babu!